Sumapi ang adlaw kanyo langon no, so kang kay angay angay kay tukwa. Osya. <laughs> Ahahay. <laughs> Sa paydugayan na ato ng ibtan ana man ang mga birada na to diha. <laughs> Amo na ning bisol na pa nato karon bay kay himuon na pa nato jamba. Ah, tanaw-tanaw din sa palibot. Ah, grabe kahayag sa palibot na to oy. Ay, hayag pa sa akong kinabuhi. Ah, <laughs> di magdugay ato din ang hugasan, dol. Ana may birada diha kay para pagpanit na to niya taon-taon, hamis ta kayo. Hamis pa sa kong dagway. Ah. <laughs> Giandam na pa rin ako tanan ng mga sagol diha, no. Amo di akong sagol diha sa akong himuon karon nga putahe na po, no. Ay. Ato din ang panitan ng atong bisol diha. Doy hinay-hinayan lang gud to kay wala man tagadali. Ah. <laughs> Tanaw-tanaw dito sa palibot usahay. Ana lang man na. Oh, hoy. <laughs> Kaguran din na tong lubi oy. Ana man na. Latikan man na to na. Butangan og gata. Padungag pud sa atong mga ginataan na to mga kinabuhi. <laughs> Haling din ta pagkahuman ana. Ato din ang haling-halingan eh. Takang din na to ng kaldero to di hadol. <laughs> Adara, bukal na. Yung paghuman na ni kay bukal naman, humok naman na. Ato din latoson og dugdog diha oy. Ato din lubok-lubokon maayo hantod sa atong makaya. Oh, <laughs> kay dulom naman kayo, amo balin ta sa sulod oy. Sa lutuanan gyud dito sa akong lolo. <laughs> Butang din na to ng latik na to diha dol. Yung paghuman na to butang diha, pakita na itong mga movement na tong mga <laughs> Butangan din na to condensed milk nga ubi. Oh. <laughs> Pastang tamisa, tamis pas akong paghigugma. Oh. Butsangan dayon na to food coloring nga bajulet. Ah. <laughs> Siyempre, lunod na nato na atong bisol diha. Ato din ang ugay-ugayon maayo. Oh, ay, paugay-ugay. <laughs> Bajulet na kay na siya. Nya pag na pagbajulet na niya, dara bajulet with puti-puti na birada. Ah, sa dili magdugay dol, bukal na. Dili lang ginato undangan na og ugay-ugay dol kay kung imong undangan madukot pa na lain na pud kayo. Gwapo itong hunat-hunatan ginatong ukay permente. <laughs> Pero sa dili magdugay gina na dol. Kung lapot na, haunon na ginato na mo na ning resulta sa atong gihimo. Oh, alami kayo sa kuha. <laughs> Oy! Bumbahan na to, tilawan din na to na diha dol bidabi. Kalami gid yan oy. Success. Worth it ang kakapoy. Oy, oh. <laughs>